Yan, muli po ay babalik po tayo sa ating vlog po. Nandito na po ako sa bahay ng aking kapatid, no? Nakarating na po kami. Salamat sa Panginoon sa kanyang pag-iingat. At ngayon ay maghahanda tayo ng ating recipe na gagawin, mga ka-brothers, kabayan natin, no? Ang recipe na lulutuin ko po ngayong araw na ito ay ito po yung tinatawag sa amin na arroz balensyana, no? Masarap siya. Ay talagang special ito sa amin, sa aming lugar. Sa probinsya ng Negros Occidental ay number 1 na menu ito. No, the best ito sa amin. Kaya ngayon lulutuin ko po. So, una pong sangkap na gagamitin natin ay manok. Ano, ay bumili po kami ng manok, pitso. So, ayan, ginagayat na po natin, no? Habang kayo ay
Mainit pa ito, ha?
Manunood, ayan, na panoorin lamang po ninyo kung paano po ako magluto ng arroz balensyana. Ano to? Made for Visayan recipe, no? Talagang nung araw po kasi sa aming lugar po sa Negros Occidental, ako po ay taga-probinsya, sa probinsya ng Negros, at sa Sagay po ang aking pong tahanan, no, ang aking bayang sinilangan. So, sa amin po kasi nung araw, kapag mayroong mga handaan o anumang okasyon, kasalan, may mga birthdayhan, so malimit pong hinahanda po sa okasyon o kasalan ay arroz balensyana. Kasi po, sa amin nga po, ang arroz balensyana ay pinaka paborito ng lahat. So kumbaga sa ano ay specialty ng mga Visayan na people, no? Kaya ito ngayon ay lulutuin ko. Actually, malimit po ako magluto nito sa amin sa Imus, no? Eh, kapag nagluto po ako nito ay talaga namang ang aking mga mahal sa buhay, talagang ano sila, masasabi ko na walang humpay sa kakakain. Eh, sabi nila, masarap. Pero ako po, dahil nga ito tubong Bisaya at ito po ang menu sa amin, subok ko na po ang lasa nito, no? Talagang masasabi ko na masarap. Alam nyo, pag natikman nyo tong Recipe kong ito ay talagang mapawaw kayo sa sarap. Mapawaw kayo sa sarap kasi talagang masarap. As in masarap talaga, <laughs> no? <laughs> Kaya nga yung aking asawa, yung aking may bahay, siya po ay tubong Quezon Province, no? Purong Tagalog. Eh, alam nyo, nung unang matikman niya ito na nagluto ako, naisipan ko, naalaala ko, na magluto nito. So, gulat na gulat ako na ano, sabi niya nga, eh, ganun pala kasarap nito. Eh, siyempre, nasa iyo pong pagluluto yan kung paano mo siya pagandahin at paano mo siya pasarapin, no? Kaya ito, nandito pa tayo sa preparation ng ating paghahanda sa ating menu na arroz balensyana. Well, actually mga kapatid, sa iba po na nagluluto nito ay hinahaluan ng mga shells, no? Kagaya ng tahong, kagaya ng oyster, no? Yung talaba ay hinahalo nila. Maganda naman kasi actually nasubukan ko na pong magluto nito na may sahog na tahong. So tahong ang sinahog ko. Talagang masarap siya. Kaya lang, ang ginawa ko kasi ay tinanggalan ko siya ng shell o yung kanyang pinakabahay ng tahong. Kasi parang maiba naman yung mga nakikita ninyo na sa YouTube na ano sa mga news na kasama ang bahay ng tahong. Ako po pag nagluto ay tinanggalan ko po. Yung iba naman pag nagluto nito ay tawag nito, hinahaluan pa ng alimasag, no? Alimasag. Pero ako po ay hindi po ako naghahalo ng alimasag kasi sa sobrang dami na naman po ng sahog. So ako ay malimit kong ginagamit atay ng manok or atay ng baboy, no? Maganda 'yon, atay ng manok or atay ng baboy. Yun ang malimit kong niluluto, no, ginagamit na sahog. So ngayon, ang gagamitin ko lang na sahog ay manok, atay ng manok at balon-balunan ng manok.
So, iyan po yung ano na kanyang sahog, no? Balon-balunan, atay. Alam nyo, pagka ganyan ay sagana sa sahog. Nako, napakasarap ng kain nyo talaga. Mamaya ho ay talagang
May tsinelas ka pang pambahay.
Makikita nyo pag ito'y naluto, no? Naluto. Kasi yung iba kasi pag nagluto din ito ng arroz balensyana, eh ano, masyadong ika nga eh malata, no?
Makita yung isa mong kaserola.
Sa amin po kasi, ito po ay malimit na niluluto sa kahoy at kawali ang pinaglulutuan.
Gusto mo ba ang tinapay?
Eh ako po ay ano, iba po ako magluto, <laughs> no? <laughs> Kasi kung gagamitin ko yung talyasi na para paglutuan at magkahoy, eh napaka-usok at napaka asap ng ano pag tumama sa mata. So ako ang ginagamit, sinasalang ko siya sa kalan talaga. And then kaldero ang aking ginagamit, no? May mga nagtatanong, bakit kaldero mo sinasalang yung sa probinsya ay sa talyasi? Sabi ko, wala namang problema, talyasi o kaldero. Ang mahalaga, yung recipe ng original na pagkaluto talaga ng ano ay makuha, yun ang pinaka-importante. So, sa amin kasi, kaya ko sinabi na specialty to, kasi sa amin, ang sinasahog lang nito mga kabrothers kabayan ay atay ng baboy at kunting laman. So yun lang ang sahog. Pero pag natikman ninyo ang lutong probinsyanong arroz balensyana, eh, masasabi ko sa inyo na baka makalimutan nyo ang darling ninyo. <laughs> Ano? <laughs> Ha? Kasi <laughs> kakaiba kasi talaga. Oo.
Hiramin mo Hiramin mo muna doon yung kutsilyo.
Kaya alam nyo, kaya ako pumunta rito,
Kutsilyo kasi, oh. Doon yung kutsilyo.
Yan sabi si Tutoy.
kasi may usapan kami ng aking kapatid na dadalaw nga ako rito kasi sa tagal na panahon na hindi ako nakapunta rito sa lugar nila.
Rebel? Rebel?
Nakapunta ako rito isang beses lang.
Wala doon yung kutsilyo.
Maliliit pa yung aking mga anak, no? Eh ngayon, yung panganay ko may anak na, may apo na ako, dalawa sa panganay. Eh tapos sa bunso ay isa. So ang tagal, tagal kong nakabalik ngayon lang.
Ngayon lang ako nakabalik sa lugar na ito. Kaya nagulat nga ako eh. Ang laki ng improvement, no? Ang daming nagbago. Kaya nagkanda ligaw-ligaw nga ako pag ako lang isa pumunta rito ay sigurado maliligaw ako.
Di ba dati bundok pa yun ay hindi pa pwedeng daanan ng
Ang daming nagbago sa lugar nila dito. So kaya ngayon, ito, nakarating na ako. Nandito ako sa kusina. Pasensya na kayo kung marami kayong <laughs> nakikitang mga labahin. <laughs> Siyempre, nandito ako sa kusina eh. Ang kusina kasi ng kapatid ko ay kasama na rin yung ano niya, yung tawag nito, labahan. So, gayon pa man, tuloy-tuloy lang tayo. Ayan, malapit na akong matapos sa paghahanda, gayat nung manok at atay, no? At saka yung balon-balunan. Ito ay aking ginagayat na lamang. At Mama, baka pwedeng tulungan mo kong magtanggal ng nguso ng ano, ng hipon.
Hmm. Hmm.
Yan, mga kabrothers, kabayan, ang isa sa na nagpasarap dito, mga kabrothers, kabayan, ay yung hipon na sahog. Wow. Alam nyo, number one ano yan, na nagpapalasa ang hipon. Kaya pag kayo nagluto nito, no,
Kuha ako ng bowl. Ayun na lang.
huwag niyong kalilimutan na ang hipon, number one yung isahog.
Ito, ito.
Ha? Talaga namang the best yan. Uy, tinakpan mo ang kamera natin. <laughs> Tinakpan ng aking darling ang kamera. Pasensya na po mga kabrothers, kabayan natin. No, kasi kanyang kinuha ang, ano, ang hipon. So dito ka mama, para ano, dito ka umupo, dito mo ipatong yan. Para makita ka sa vlog natin na may bahagi ka rito sa preparation na ating ginagawa, no? Ayan. Nakakatuwa at
Naghanap ako ng gunting.
yung aking kapatid ay nagluluto ng menudo kaya hindi ko siya mapicturan, no? Hindi ko siya makuha na ng picture kasi nandito nakatutok sa akin ng kamera, no?
Oh.
Ayan, umupo ka na diyan, sis, no? Yung aking kaibigan, kapatid, kabiyak, asawa, yan.
Di naman ay ako makita.
Ayan.
Aray ko, aray ko.
Ayusin ko lang yung kamera. Diyan ka na lang, umupo ka na lang dyan, makikita ka na. Oh. Yan. Yan ang aking asawa. Ngayon lang yan na makikita sa kamera ng mahaba-haba. Yan. Lumupagi ka na lang sa sahig, mama.
Ayoko. Hindi nga pwedeng lumipad.
Ayan, yan.
Ayan, malapit na akong matapos. Last na ano na lang, huling atay na gagayatin ko po. At pagkatapos nito ay yung hipon. Tatanggalan namin ng ano tawag nito? Nguso, sungot, no?
Sungot, sungot.
Ayan. Ayun. Tapos na tayo mga ka-brothers. Ito oh, tingnan nyo. Mahirap talaga pag bumili ka ng ano sa palengke, lugi ka, no? Alam nyo kung bakit sinabi kong lugi? Tingnan nyo yung kasama ng atay at balon-balunan, no? Halos kalahati ang nawala sa kilo. Kasi ito po ay hindi ko ginagamit, hindi ko sinasama sa sahog sa arroz balensyana. Alam nyo kung bakit? Napakahirap nito eh. Ito yung balat ng manok na napasama sa ano, tapos yung mga taba ng kasama sa atay at balon-balunan.
Taba.
Kaya oh, ang dami. Oh, ang dami. Kaya sabi ko, luging-lugi ka talaga pag bumili ka sa kanila na ano, nakasama ang atay at balon-balunan. No? So ngayon ay eto po, ayan, ang ating sahog. Puno, halos puno ang kaserola, oh. No? Wow, sarap nito mamaya. <laughs> Ito naman ngayon ay ang hipon, yan. Hipon na isahog natin, no? Ayan, tinatanggalan ng sungot ng aking kabiyak. Yan. Ayun. Eh dito mo ipatong yung ano para matulungan kita. Sis, dito, yan, dito. Yan, para matulungan kita. Oh.
Asan ang gunting mo? Wala.
Ay, hindi problema ang gunting. May teknik dyan. Hindi mo na kailangan ng gunting dyan. Yan. Kasi hindi ka naman nakikita sa camera eh. <laughs> Ayan. Hi ka naman muna sa vlog natin. Ayan, oh.
Hello?
Mahihain din to minsan eh. Yan. Sige, tuloy-tuloy lang tayo sa paghahanda mga ka-brothers. Mga kabayan.
Hingi pa tayo dun kay tita. Dagdagan natin to.
Bakit mayroon ba siyang biniling hipon?
May hipon.
Ay di kung mayroon nila, ano, madami naman din ito. Kasi ano yan, hatiin ko sa gitna yan. Sobrang laki pala nito eh. Sabi mo maliliit yung nabili natin.
Tita! Baby!
Tawagin mo si Lola Mami. Nasaan si Lola Mami?
I don't know.
Ah, you don't know, love?
Ano yan, Papa?
Yeah, this is the shrimp. You like it?
Rin?
Huh? You like it?
Saan yan galing?
We buy this on the market.
Tapos,
Yeah.
tapos yung isda, Papa, galing sa tubig?
Yep. Yan mga ka-brothers, yung aking mga apo. Yan. Yan. Yung aking dalawang apo. Yan, no. Ito ang panganay. Ito ang bunso, no? Yan, yung bunso na yan, no. Ayan, itong panganay, kaya malaki na. Ito yung kasama-sama ko palagi, ang panganay si Rongel, no? So balik tayo po dito po sa ating ginagawa.
Hala, kinuha ni Ron yung pagkain.
Ah, okay lang, Mama. Don't worry, Ma. Yan.
Pera mo si Papa.
Okay. Baby, tatakpan mo ang kamera, love. Yan. <laughs> Natakpan mo ang kamera. Oh. <laughs> Yan. Pakita mo mukha mo. Pakita mo ang mukha mo. Yun. So, <laughs> alam niyo mga ka-brothers, kabayan, yan yung kasama kong kumanta sa ano, na nasa YouTube po natin. Yung may pamagat na Langit na Tahanan, composed by Tony Rodillo, no? Kinanta naming dalawa. Eh, nakakatuwa naman kasi ngayon po ay dumami ang views natin doon. Ako po tuwang-tuwa. Yung kanta na yun, eh, sinubukan lamang naming maglolo.
Papa.
Eh, tapos wala akong magawa. Naisip akong i-upload sa YouTube. Eh, sa lahat ng video in-upload ko mga ka-brothers, kabayan, yun yung pinakamaraming views, no? Mapanood niyo yan sa YouTube ko. Ah. By the way, ang YouTube channel ko ay Josefino Jumawan. Yan po yung ating channel na mapapanood ninyo, no? Kaya kung kayo ay hindi pa nakasubscribe, no, mag-subscribe na sa YouTube channel na ito. At higit sa lahat, huwag kalilimutan na pindutin ang notification bell para kayo ay laging updated sa mga video na ating gagawin. So, ito po, magpiprepare na po tayo dahil ito po ay igigisa natin po, no?
Oo. Ito, may ilaga akong mais.
So, maya-maya ay i-update ko kayo kung ano po yung kasunod na magaganap sa ating pagluluto.
Kinuha ko yan ng mais.